Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mabilis na nag-viral sa social media ang mga larawan at video ng actress na si Andrea Brillantes, na kung saan marami siyang mga taong pinasaya sa Palayan City sa gitna ng nagsilabasang rumors tungkol sa kanya. Sa post ng Star Magic sa Instagram ay makikita ang mga video at larawan ni Andrea na hinarana ang mga tao sa Palayan City, Nueva Ecija. Ang naturang performance ni Andrea ay para sa event ng nasabing lugar na 50th Founding Anniversary. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.